dito harap dito dito kayo marap dito kayo marap sa audience dito dito harap dito harap, harap. okay awesome kayo oh dito dito sa harap dito sa harap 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 bi. dito si bibi si bibi ayan si iso ayan ayan isog oh, isog iso dito bibi isog isog dito

I need you now. Chan, ito ay galing kay Tio Rodin. Ah, merong, merong binigay si Tio Rodin. Alas na yung mga sumayaw. Ah, saan? O, oh,